Nakausap ko na po yung nagpapakain po nito at totally at ibibigay na po nila, no? At kukunin po natin siya ngayon. So, ayan. Meng! Ah, basang-basa na po siya, oh. Mm. Basang-basa na po siya. Meng Meng! Kaya nilalamig po siya at kukunin po natin siya ngayon, no? So maraming maraming salamat po. God bless. So makukuha na po natin. Dito lang po yan ang location po niya, no? Kahit nga, kahit uh, umulan umaraw ay nandito po siya. At ngayon po ay malakas ang ulan, talagang nababasa siya. Titiis lang po niya yung uh, lamig at saka uh, patak ng ulan. So atin po siyang ibibigay po sa inyo kung sino pong uh, gustong uh, mag-adapt. Meng, diyan ka lang sa pinto, Meng. Wawa naman, Meng, no? Umulan pa naman, Meng. Kumain ka na, Meng, Meng. Koy. Maghintay tayo sa mabuksan. Pero hindi na po sa pinapasok po ng bahay po, no? Uh, diyan lang po siya nakita ko araw-araw. Ah, itong si Ming Ming. Ganda pa naman ni Ming Ming. Mm. Meng! Hindi ka pinapasok, Meng? Wawa na. Diyan lang kasi siya. Hindi siya pwede pumasok sa bahay na yan. Meng! Hindi ka pinapasok? Hindi. Ko, wawa naman, oy. Umuulan pa naman ngayon, bagyo pa naman ngayon. Eh, tapos ngayon, nandyan siya sa, sa ano. Kumain ka na, Ming Meng. Hindi ka pa kumain? Wow, wawa, ay, hindi pinagbuksan. Wawa na.
Dito, dito, dito.
Hindi, wag mo sa ipasok ito magsiya na nandyan siya.
Dito, dito. Oh, Nina, Nina. Nagra!
Pwede dan.
Nagra, oh. Ay, may matira silang pagkain kung hindi inuuwi.
Ah, Meng, ah.
Ito na.
Ah, ah. Ah. Ito eh. Punasan mo tayo kasi nabasa ko eh.
Yan ang bago mong amo. Pero mga tayo magtago yan pag yung may nangunguha ng mga pusa, dinadala sa mga ano. Naaawa rin kami pag baka may abutan. Pero mga tayo doon, nagtatago ng bahay doon.
Hmm.
Kapag umuulan, dyan sila pinagtatago.
Na. Oh,
Pagbilan po.
pasok ko doon. Ito dali. Ni.
Medyo mailap din yan. Medyo mailap din ha. Baka bigla kang kagatin.
Hmm.
Ito na, negro, negro. Pasok ko na lang yung may kailangan pagkain.
Diba? Okay. Ah.
Negro! Ay, mag-aalaga na kayo, negro. Bye-bye, negro. Naku, mababawasan kami ng makulit na negro.
Ming! Tara.
Oh, bye, negro.
Eh, si ano, mama?
May iba na kukuha.
May ikukuha niyan isa.
Ah, Ay, salamat. Nabawasan yung tae ng tae dun sa kusina ko.
Hmm. Tara, Mingming ha.
Gala kasi kaya kung saan saan dumudumi eh.
Okay. Tara.
Minsan nga, inalagyan na pa namin ng karto yan dyan.
Mingming! So ito na po yung uh, black cat po no na pinost ko nung nakaraan. Uh, nakuha, nagpaalala po tayo sa may-ari at andito na po siya. Mingming! Mm. Ay napakalaki niyang uh, Mingming. Oho. Ah, siya daw ito ay uh, masilan sa pagkain. Ah, ang gusto palagi niya kinakainin ay sardinas. At saka cat food. Kumakain rin naman siya ng cat food po, no? Kaya ayan. So bibili po tayo ng cat food para po kay Mingming. Ah, sana po ah, mayroon po nitong ah, kukuha at ah, kung gusto mang kung sinong may gusto nito, ah, mag-chat lang po sa ah, akin o kaya mag-comment lang po at atin po agad siyang ah, ibigay si Mingming. Maraming maraming salamat po. God bless.